Ilang probinsya ang binaha dahil sa bagyong Aghon at sa pagsapit ng La Nina, inaasahan na ang mas matindi pang pagbaha sa maraming lugar sa bansa. Pero ano nga ba ang mga dahilan o sanhi ng pagbaha? Yan ang tatalakayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista.
Maraming salamat, Bien. At magandang umaga sa ating lahat. Nakita po natin kung anong epekto ng Bagyong Aghon sa Laguna, sa Quezon, sa Aurora, at sa ibang lugar sa Pilipinas. Taon-taon na lang po ito, hindi na ito bago. Na mga lansangan ay parang nagiging ilog. Ang mga palayan parang nagiging lawa. Maraming nasasalantang ari-arian, sakahan, at maging buhay man. At malimit lagi nating isinisisi ito sa pagkakalbo ng mga kagubatan, sa mga ganid na pumutol ng kahoy at pinagkakitaan ito. O kaya kung minsan naman, yung mga kasama natin na hindi naman ganoon kayaman, kailangan nilang kumita ng, uh, at magsaka sa mga matataas na lupa, kaya ang ginagawa nila, kini-clear nila ang mga kabundukan. May nilagdaan pong batas ang Pangulong Marcos ngayon recently, noong May twenty-two, R A eleven nine nine five, yung Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System, na kung saan mas mapapalakas natin ang pag-value o ibig sabihin niyan pag-assess kung anong halaga ng pagkasira ng kalikasan, lalo na ng kagubatan at iba't iba pa, at ano naman ang cost ng pag-rehabilitate nito at ano naman yung halaga ng nasasalba kapag sa ekonomiya kapag ito ay naalagaan. Magandang batas ito. Pero ang, ang isang dapat natin pag-usapan din, ano ba talaga ang tunay na sanhi ng mga baha? Talaga pong nakaka, uh, nakaka-cause ng baha ang pagkaputol ng mga kagubatan, pagkasira ng kagubatan. Sapagkat alam na naman natin kapag walang puno, wala nang pumipigil sa mga tubig na dumausdos pababa. Ngunit dapat maging mas bukas din tayo sa iba't ibang mga cause nito at sanhi ng pagbabaha. Sapagkat may mga lugar na kaya binabaha ay hindi na dahil sa pagkakalbo ng kagubatan, kundi kaya ito binabaha dahil yung mga dating daluyan ng tubig ay binabara na ng kung ano-anong mga uh, establishments. Yung mga dating ilog, dating estero na malaya sanang dapat kung umulan ng malakas ay papunta na sa lawa. Ang tubig ay ngayon nahaharangan na ng mga kabahayan at kung minsan mga mall, mga subdivision. May mga lugar po tayo sa Pilipinas na talagang natural floodplain. Ibig sabihin yan, talagang binabaha. Subalit ang kalikasan kasi napakagaling. Kapag hindi mo siya gagalawin, hindi mo siya pakikialaman, ay talagang meron siyang paraan para yung unang bugso ng tubig ay dadaloy ng malaya papuntang mga ilog at mga saka at mga lawa. Pero kung yan ay binara mo na, binarahan mo na ng kung ano-ano may estruktura, ay hindi na po yan malayang makakapunta sa mga dati niyang pinupuntahang lugar para huwag tayong bahain.
At lalong nakaka uh, palala pa nito, yung mga dat, alam mo naman ang lupa kapag yan ay tinulo, nagmerong ulan, ah, malakas, kapag yan ay wala pong semento, yan po ay papasok sa lupa at kung ano man ang sobra, pupunta sa ilog at, at dagat o lawa. Pero yung mga semento na, mas nagiging mabilis ang tinatawag natin runoff. So, maraming factors. Maraming factors po. In fact, kung titingnan natin, kung pinabayaan lang natin ang kalikasan, ang mga baha po, may tulong din yan na dinudulot. Sapagkat yun pong mga tubig na galing sa bundok, pag bumababa, kapag yan ay regulated, nagdadala po yan ng mayamang lupa o topsoil sa ating mga sakahan. Pero dahil nga nakialam na tayo, pinutol na natin ang ating mga kahoy. Wala nang pumipigil sa pagdausdos ng tubig. Dahil po tayo'y binarhan na natin ang mga ilog at mga daluyan ng tubig. Sinemento na po <laughs> natin ang ating mga lupain. Lalo pong lumala. Ngayon, ang solusyon dito? Ang solusyon dito ay maging wise tayo sa paggamit ng kalikasan. Kaya itong R A eleven nine nine five, makakatulong ito dahil magkakaroon na ngayon ng halaga, value in terms of economic value. Ma-account natin ano ba yung nangyayari kapag ang nasisira ang kalikasan, ilang pesos ang nawawala sa ekonomiya, at ilan naman ang maliligtas natin. Pero sana naman huwag lang dito uh, tumigil tayo dito sa accounting system. Dapat ipasa na rin ng Kongreso yung matagal nang nabinbin na National Land Use Act na kung saan meron ng permanent boundaries ang forest lands para makita natin ano yung mga lugar na poprotektahan natin. So yan lang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Balik tayo sa studio, Bian. Maraming salamat.
Antonio Contreras.